Grabe talaga, sobrang saya ko dito dahil na-meet ko si Idol Noli de Castro. Pero bakit ganun ang nangyari?
Kuya, pwede kumain? Kuya, pwede kumain ha?
Okay. You know?
O, di kaya ka dyan, boss?
Pang mga vlogger lang to, hindi ka naman vlogger eh. Vlogger ka ba?
Hindi, boss eh.
Hindi ka naman vlogger eh. Di ba kuya, pang vlogger lang to? Oo, pang vlogger lang. Sarap oh. Kuya, kaway naman kayo sa camera oh. Vlogger oh. Vlogger.
Eh,
Sama ako sa video ah. Meron pang lunch to, di ba? May lunch pa to. May merienda pa to. May merienda pa. May hapunan pa. <laughs> Iba talaga dito sa Radyo six thirty.
ano bang kailangan mo para makakain dito?
Kailangan sikat ka.
Ay, ganun?
Yun lang yun. Di ba kuya?
Pwede.
Kuya, kain muna ako kuya. Gusto mo kumain?
Ano, boss?
Gusto mo ba?
Oo, boss.
May natira pa oh. Pwede ba ba kayo po? Good trip! Ano Jay? Bilib ka na?
Parang,
Sabi si. Basta ang gagawin na natin, magbablog lang tayo dito, tapos makakain na tayo. Agahan, tanghalian, merienda.
oo, boss. Oo.
Tapos may dinner pa to. Eh, baka may after party pa to, tapos may gimmick party, inuman. Sarap nun. Pagkat na yan, mahalata ka eh.
Di pa ba ako kakain?
Mahalata tayo kasi pag dalawa tayo kumain, halata tayo masyado. So ako muna. Ang main purpose ko, kung bakit ako nandito, kakain tayo.
Oo, boss.
Kapalit nito, iba-vlog ko na lang. Hindi, hindi ako invited dito, pero kunwari, iba-vlog na lang natin.
Tayo?
Pangit naman nun, makikain ka lang, so wala kang silbi.
Oo, boss.
Wala kang tulong.
Oo, oo, boss.
Tulong na. Dito, get together kasi to ng mga ano, news anchor.
Eh, paano mo naman nalaman to?
Nabalitaan ko, may get together daw eh, parang kamustahan day. Yung magagaling na news anchor nandito.
Oo.
Halika, halika, papakita ko sa'yo. Mamaya, dadating, Noli de Castro.
Ay, siya yun ah. Si Idol Noli yan eh.
Noli de Castro. Sabi ko sa'yo, get together to ng mga sikat na news anchor, mga top.
Oo, boss.
Oo, dito yun, oh.
Oh, Radyo sa X thirty, no?
Radyo six thirty, nakikinig ba kayo dito? Batang-bata pa lang ako, idol na idol ko na. Kaya ako nandito, Jay.
Idol na. Oo, boss.
Makapagpa-picture lang ako kay Idol Noli. Jay, makapagpa-picture lang ako.
Ayun po yung pala pinunta mo dito.
Pwede na tayo umuwi, makapagpa-picture lang ako kay Idol Noli, ha?
A few moments later.
At eto na nga, the moment of truth. Sobrang kinakabahan kami dito dahil nakita ko na si Idol Noli de Castro sa personal. Nasira yung mic ko dito, guys. Bad trip, pero syempre, kung pwedeng magpa-picture tong isang vlogger na to. Pwede po ba daw magpa-picture kay Idol Noli? Kasi meron pong vlogger dito, hindi po masyadong kilala to, pero gustong gusto daw po magpa-picture, idol na idol daw po niya. Ayan oh. Ayan, at ako'y kinakabahan na niyan. Ayan, sobrang dami nagpapapicture kay Idol Noli. At ayun na, tinawag na at ako na. Ah, tapos, ang bagal talaga ni J J, may nauna. Ayan, may nauna oh. Ang tagal kasi eh. Kinakabahan kami parehas dito, pero hindi mo rin kasi masisisi si J J kasi first time talaga namin makita ang idol namin. Siyempre, kabayan yan. So, ayan na, at na-meet ko na nga si Idol.
Aw! Yun lang. Aw! Yun lang. Pero joke lang, syempre napakabait niya ni Idol Kabayan. Syempre hindi niya lang nakita yon at kinamayan pa rin niya ako guys. Sobrang saya ko dito kasi hindi ko lang nak- Ayan o, kitang-kita mo yung reaction ko. Sobrang saya ko dito guys. Hindi mo maipipinta sa pagmumukha ko yung kasiyahan na naibigay sa akin ni Idol Noli. Syempre dito lang yan sa Radyo sais trenta.
Uh, kabayan!
Kabayan Noli de Castro, boss.
Uh! Boom!
Oh.
At syempre natapos na natin ang goal natin at okay na, nakapagpa-picture na tayo. Syempre ang next target natin etong mga giveaway nila dito. Syempre nagpaalam ako dito. Sabi ko, vlogger ako, di mo ba ako kilala? Ako si Haring Bangis, malupit na vlogger ako. Pwede ba akong kumuha dito? Pare pa-vlog ko na lang, sabi ko. Tapos hindi niya kasi alam na hindi talaga ako invited. So, syempre habang nakatalikod si kuya ngayon, tinira ko na ngayon yung mga, yung mga giveaways nila. Ngayon, sorry na lang kayo, ha? Eto, gusto ko mag-sorry sa Radyo sais trenta dahil marami akong nakuha. Kung may nawalan sa inyo ng mga staff nyo, pasensya na po talaga.